Vlogger sa Jun ABUCAL YouTube channel. Kung bago pa po kayo sa aking channel, taps all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Endorsement. So ano po ba pag sinabi nating endorsement? Ito po mga ka-vloggers, yung kukuha po tayo ng birth certificate, marriage contract o CENOMAR ng ating mga claimant, lalong-lalo na po yung mga asawa, anak, apo. So ito po ay manggagaling sa Office of the Civil Registrar, sa ating registrar. So sila po ang gagawa nito. Kukunan natin po sila ng birth certificate, lalong-lalo na kapag hindi na po mabasa yung pangalan, kasi pag matagal na po sa NSO, minsan halos hindi mabasa at burado na po. So magpapa-endorse po tayo. At ito po ay ihuhulog nila sa LBC or any branch po ng transmittal na mga endorsement. So ito po ay kukuha tayo ng panibagong birth certificate sa Office of the Civil Registrar para po mas malinaw yung makukuha nating mga NSO birth certificate, marriage contract ng ating mga claimant. Kasi po minsan pupunta kayo sa PSA, nakakuha nga po kayo pero hindi mabasa, hindi rin po ito tatanggapin sa PVAO. So mas maganda po para sigurado, bago po kayo tumakbo, ipa-endorse nyo na po lahat ng claimant. Kaya lang doble gastos po talaga. So magbabayad po kayo sa endorsement. Ayan po, meron po nakalagay dito, confidential. Ayan, 140. Noon pa po to, 140 pesos yun ang babayaran natin sa bawat endorsement ng birth certificate. Noong mga nagdaon taon pa po to. At yun po. So pagdating na po to sa PSA, so magbilang po kayo ng 3 weeks o hanggang 1 month para makakuha na po kayo ng bagong PSA. Kung ano po yung nakuha nyong birth certificate doon sa munisipyo, yun na po yung magiging bagong record ng ating PSA. So lalagyan lang po nila ng tatak doon sa ibabaw. Ayan po, magkakaroon na lang po ng tatak doon. Pero kung ano yung kinuha po natin doon sa LRA, yung ating Office of the Local Civil Registry, Local of Civil Registry po, ayun po, I mean, yun na po yung magiging bago niyang record. So malinaw na malinaw na po yun. At doon po sa ano, pwede na rin po natin ipaayos yung kanilang mga pangalan doon kung may mali. At ipa-affidavit na po natin bago po natin ipa-endorsement. Lahat po ng may pagkakamali bago kayo tumakbo sa PVAO, kailangan ipa-affidavit nyo na po at kailangan po maayos. Kasi kung uuwi pa kayo ng probinsya dahil lang doon sa pagkakamali ng bawat letra na yon, birth certificate na yon, ay magkakaproblema, sayang po ang pamasahe. Sa Jun ABUCAL YouTube channel po, touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Sana po ay i-follow nyo ang aking channel, ayun po, Jun ABUCAL YouTube channel po.